Saan ka? <laughs> Hindi kita makita. Where are you?
Hindi.
Magpayong ka nga, maambon.
Hindi yan.
Ano hindi? Isa.
Wala, wala nga akong doon.
Para kang aswang. <laughs> Pa- Ganyan ba magpayong? Hindi ganyan magpayong, maayos ka. Bilis. La, sarado na.
Ha? Meron pa mga ibang tindahan. Meron pa dun. Hindi naman ah.
Hmm?
Hindi naman. Ay, meron dun.
Doon, tingnan mo. Okay, takbo. Magpayong ka nga, masira pa yung payong eh. Daniel. Umuulan oh. Isang sulyap lang salamat ka.